Lakers maswerte daw dahil sa bago nilang duo ayon kay Paul Pierce. At Rob Pelinka seryosong makuha si Naz Reid sa Timberwolves. Pero bago yan, sa pagkapanalo ng Los Angeles Lakers laban sa Dallas Mavericks, mas lalo pang tumibay ang kanilang posisyon sa Western Conference. Sa record na fourteen wins at four losses, na-secure na nila ang number two seed sa West, patunay na seryoso sila ngayong season. Dahil N B A Cup din ang format ng laban, pasok na ang Lakers sa next round ng in-season tournament matapos makapagtala ng four wins at zero losses record. Naging sentro ng laban sina Austin Reaves at Luka Doncic na siyang nanguna sa Lakers sa kanilang one twenty-nine to one nineteen na panalo laban sa Mavs. Ang dalawa ay may combined seventy-three points, dahilan para makuha ng Lakers ang kanilang ika-anim na sunod na panalo. Si Reaves ay gumawa ng thirty-eight points, eight rebounds at three assists, habang si Doncic naman ay may thirty-five points, five rebounds at eleven assists. Sa kabila nito, tahimik ang laro ni Lebron James na nagtapos lamang ng thirteen points, five rebounds at seven assists. Patuloy ding nagpamalas ng galing si DeAndre Ayton na may seventeen points, eight rebounds at two blocks. At ayon nga sa mga ulat, ay na-outscore pa niya si Anthony Davis na mukhang hirap dahil sa higpit ng bantay at nagtapos lamang ng twelve points, five rebounds at five assists. Ayon naman kay Paul Pierce, may bago ng tunay na duo ang Lakers, ang tambalan nina Reaves at Doncic. Dahil dito, sinabi umano niyang dapat nang pag-isipan ni Rob Pelinka ang posibilidad na mag-move on na kay LeBron upang makakuha ng mas batang role player na babagay sa bagong direksyon ng koponan. Dagdag pa niya, dapat daw na papirmalin na agad ni Pelinka si Reaves ng contract extension bago pa maunahan siya ng ibang team pag pumasok siya sa free agency. Samantala, kahit na maganda ang nilalaro ng Los Angeles Lakers sa kasalukuyang yugto ng season, hindi pa rin tumitigil ang front office sa pangunguna ni Rob Pelinka sa paghahanap ng mga posibleng makuha sa trade market. Ayon kay Jovan Buha, posibleng bitawan ng Lakers si Jarred Vanderbilt na halos wala na ngayon sa rotation, pati na rin si Dalton Knecht na limitado na lamang ang nakukuhang playing time. Dagdag pa ni Buha, interesado umano si Pelinka na palakasin pa ang kanilang frontcourt. Maraming big man ang naliling sa Lakers gaya nina Daniel Gafford, Kristaps Porzingis at pati na rin si Herb Jones. Ngunit ayon sa ulat, seryoso rin daw si Pelinka sa pakikipag-usap sa Minnesota Timberwolves tungkol kay Naz Reid, lalo na available na ito sa trade market. May binubuo na raw na package ang Lakers para subukang makuha si Reid at kumbinsihin ang Wolves na pumayag sa deal. Kung makuha ng Lakers si Naz Reid, malaki ang maitutulong nito sa kanilang sistema. Bilang isang versatile big man na kayang maglaro sa power forward at center, magbibigay siya ng flexibility sa rotation at maaari silang makabuo ng twin tower lineup. Malakas siya sa pick and pop, may tira sa labas at mahusay sa rim protection. Makatutulong din si Reid sa spacing para kina Lebron James dahil magkakaroon si LeBron ng mas maluwag na driving lanes.
Gayun din, magiging magandang partner si Reid sa pick and roll sets, kapartner si Luka Doncic dahil kaya niyang sumabay sa mabilis at physical na laro. Ang presensya niya ay makapagdaragdag ng offensive options at defensive stability na kinailangan ng Lakers para maging mas kompetitibo sa postseason.